Ako nga pala si Brian. Hindi nalingid sa mga nakakakilala sa akin na ako'y isang motorcycle enthusiast since childhood. Napakahilig ko sa pagmumotor, solo man o kasama ko ang aking anak. Ang tawag nga pala sa tandem namin ay Kid and Dad Motovlog. Kaya tara, samahan nyo kami sa isang maiksing kwento tungkol sa hilig namin sa pagmumotor at kung paano ko pinapanatiling matibay ang aming motor para handa siya lagi sa walang katapusan naming mga rides. So eto, pumasyal kami sa Total para bumili ng paborito at pinagkakatiwalaan kong engine oil, ang Total HiPerf 4T900. Fully synthetic na to, kaya naman basic na basic para sa oil na to ang protektahan ng high-performing engine ng Ducati Superbike namin. Specially formulated din ang langis na to para sa lahat ng klase ng motorcycles, including racing bikes. Kayang-kaya niyang sabayan ng trip ko kahit pa i-gaspol ko lagi ang bike ko sa kalsada man o sa racetrack. Kaya naman sobrang panatag ko knowing na kahit saan man lupalop ko dalhin at paano ko walwalin ang motor namin, may Total HiPerfEngineOil na laging handang protektahan ang makina namin para laging happy ang journey. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag Total HiPerfEngineOil ka na din!